Yo, what's up mga idol, mga pre? Nandito po ako sa ano namin, uh, plaza namin, tumatambay. Wala lang, trip ko lang. Trip ko lang tumambay ngayon kasi mainit. Eh malamig dito. May mga kahoy eh. Trip ko lang tumambay guys sa ano, parang gusto ko na rin i-vlog. Wala na akong mga content eh. <laughs> Para maiba naman, di puro kantahan lang.
Okay guys, bali mag-umpisa tayo sa harapan ng plaza. Kita nyo naman yung logo ng bayan namin, no? San Carlos City, dito sa Pangasinan. Tignan nyo po, oh. Ang ganda, makinang yung ano, yung pagkakagawa ng ano nila, uh, pinaka-entrance ng ano, ng plaza, San Carlos City. Bali ito yung waiting shed uh, ng plaza, malaking waiting shed ng plaza. Uh, tuwing ulan dito ako naglalagi kasi ang cool dito, ayan, linis, oh, tingnan nyo naman, maluwang. Tapos ito, ang ganda ng ano, pinakadaan sa gitna ng plaza. Kita nyo naman yung flooring, oh. Tiles lahat yan. Talagang ginastusan ng ano yan, bayan. Tingnan nyo po, oh. Ang ganda ng kulay ng tiles. Tapos may mga uh, vegetation dito ng mga dahon-dahon, mga halaman. Tingnan nyo, tingnan nyo po, oh. Hindi boring yung ano, yung pagkakaayos. Bali dyan ako nag-aral nung high school, Saint Charles Academy. Bali Catholic school yan. Bali ano, <clears throat> parang ano siya ng simbahan eh, yung Catholic school na kung saan ako nag-aral ng high school. Naalala ko tuloy nung high school ako, ang pangit ng ano, ang pangit dito, as in. Kumbaga, tingnan niyo po, rebulto ni Jose Rizal, starring, starring pa rin, no? Kahit saan, kahit saan ang, kahit saan plaza may uh, Rizal ata eh, na estatwa. Tingnan niyo, tingnan niyo guys, oh, may ano, may may kubo, oh. Tapos may maliit na stage. Sa, sa gabi kasi dito guys, uh, minsan may nag-ano rito, nagjajamin. May mini concert dito kung sinong gustong ano, halimbawa may may party, uh, kung minsan may banda rin minsan. Tingnan niyo yung kubo, oh. Napaka-cool dito guys, tingnan niyo.
Sarap magpahinga rito, ang lamig. Tingnan nyo. <laughs> Ang galing ng ano dito, nakaisip. Tingnan nyo. Nasa plaza ka, may ganitong kubo, para ka nasa bukid. Pag nasa labas ka, mapapansin mo tong kubo eh. Na ano, parang, para ka nasa bukid pero nasa plaza ka. Tapos may mga ano pa dito, oh. May mga halaman. Tingnan nyo, para kang ano, para ka talagang nasa bukid dahil sa kubong to, pero nasa gitna ka ng plaza. Ang cool. <clears throat> Nakakatuwa lang talaga tignan. Na-, nataon lang na ano eh, tanghali, kaya kukunti lang yung tao. Talagang sinadya ko talagang mag-vlog sa oras na to kasi, uh, alam nyo naman, pag maraming tao na medyo ano, medyo shy tayo eh. Kaya sulong-sulo ko yung plaza ngayon kasi mainit. <laughs> Kasi mamayang hapon maraming nagdi-date dito, panigurado yan. Kasi pag dumadaan ako rito, pag hapon, ang daming tao. Hindi, hindi ka makablog ng ano, hindi mo maipakita yung, uh, ganda ng lu-, ano, lugar kasi nga madaming tao. Samantala ngayon, tingnan nyo naman, ang linis-linis. Tuwing gabi ata umiilaw yung ano, may fountain dyan eh, sa gitna yan. Eh, bali yan yung pinakagitna ng ano, plaza. May fountain dyan eh, na umiilaw-ilaw. <clears throat>
Init lang eh.
Usog pa tayo ng konti. Uh, ito, dito pwedeng maglaro yung mga bata. Yan, pag December, tadtad ng ilaw yan. Sa hapon talaga guys, ang daming tao rito. Ang daming magjowa na nagdi-date. At ang daming piling may jowa. Eh, alam, alam niyo yun, nakikiusyoso lang. Naiinggit sa mga may jowa. Ito na, ang ganda rito. Oh. Tingnan niyo, para kang ikakasal dito. Para kang, alam niyo yun, pa-, para kang, kung gusto mo ikasal, parang feel mo, gusto mo ikasal dito kasi, tingnan niyo naman, no? Tingnan niyo, oh. <laughs> Na-imagine ko lang.
May mga sh- maliliit na shade dyan, oh, mga, you know. Kaya dito paghapon talaga itong mga upuan na to, walang bakante rito. Ang ganda talaga ng ano, ah, kasi noon talaga guys, eh, may ano ko lang, maisingit ko lang noon, nung high school pa ako. Sa school na yan, ano eh, y- yung school namin na yun, pag na, nandun kami sa school na yun, nasa bintana dun sa second floor, kitang-kita namin gaano kadumi yung plaza noon talaga, as in. Pwede ka nga, pwede mo nga gawin C R eh, ni ano eh, sulok. Pagdating ng gabi talaga. Pwede kang mag-C R, umihi, jumingle, tapos magpupo anywhere. Wala talagang ano, itong plaza noon. Pero tingnan nyo na, tin-, tingnan nyo naman ngayon, napakaliwalas. At ang mga kahoy dito noon, mga baliti, na alam yung mga ugat-ugat niya, nakakatakot. Hindi mo alam kung may mga ahas. Bali, yan po yung school namin, no. Nung first year high school ako, is-, isa dyan yung room namin. Diyan kami mahilig, ano, uh, tumambay. Natatanaw namin yung plaza. Yan. Katabi ng ano, simbahan. Kaya kit-, kaya kitang-kita ko yung ano, yung kung anong itsura ng plaza namin, no? Hindi maganda. Bali yung mga na-estatwa na nakikita nyo guys, bagong gawa lang yan mga yan. Bagong gawa lang yan. Kasi dati ano yan eh, parang, oh, parang ano lang, may mga bubong-bubong dyan eh. Pero ngayon tingnan nyo, pinalitan nila ng mga estatwa para maging maaliwalas tignan. Bagong gawa lang yan mga yan. Tignan nyo naman, no, itong mga kahoy na to. Parang kailan lang maliliit itong mga kahoy na to, pero tingnan nyo ngayon, no? Nakakatulong para ano, uh, maging presko rito sa, sa plaza. Tignan nyo, no? Kahit sa labas ng plaza, bumagay talaga. Oh. Maaliwalas na tignan, hindi gaya noon, ang layo. Parang ang dugyot ng plaza namin. Kaya saludo ako sa mga ano dito, sa mga nag-push para lalong, uh, gumanda yung ano, yung lugar ng bayan namin. At shout out din sa mga ano, architect na, na nag-design ng plaza. Ang ganda talaga eh. Ang layo. Ang layo noon.
Yan. Ito yung dinaanan ko kanina, parang ano eh, nag-i-imagine ako na ikakasal. <laughs> Kasi may mga halahalaman sa taas. Kulang na lang bulaklak. Ayan, pag ano ata, pag December yan, ano eh. Uh, ewan ko lang mamayang gabi, ano, kung may ilaw yan. Pero ang alam ko sa December to eh, ito, ito, ito. May ilaw dyan eh. Papalibutan ng ilaw. I- Ewan ko lang kung sa gabi sinisindihan nila. Kasi hindi naman December, ewan ko lang.
Ito parang inalis na yung C R.
Bali, ito yung ano, parang pinakatanggapan ng ano, ng kung sino mang turista na pupunta dito. Bali, ito yung pinakatanggapan ng ano, ah, kung sino mang turistang ano, pupunta rito sa bayan. Mga C R doon, no, kung sinong gustong jumingle. <clears throat> Bali, yung estatwang yun, yan po si ano, ah, estatwa po yan ni ah, yung dating speaker ng Kongreso noon na si Eugenio Padlan Perez. Dating speaker yan, dating speaker ng ano, House of Representatives. Kung hindi ako nagkakamali, ah, naging speaker siya noong ah, nineteen forty-six to nineteen fifty-three. Ipinangalan din sa kanya yung ah, Perez Boulevard. Bali yung kalsada yun, ka- kalsada na yun, ah, papunta yun sa amin eh, yung ah, Perez Boulevard. Nandito na po tayo sa ano, parang pinakagroto ng plaza, plaza namin. Pansin nyo naman, no, may may tubig. Kulang na lang ano eh, dapat may koi yan eh para astig eh. Tapos yan, may mga palm tree dito, ang cool. Nakakadagdag lang view rin tong mga palm tree.
Okay guys, uh, puputulin ko muna tong ano ko, uh, vlog ko kasi nga uh, medyo gutom na tayo. Kailangan ko na ring uh, umuwi. Salamat sa panonood. Uh, hanggang sa ano, sa susunod na vlog uli. Sana po ay uh, hindi kayo magsawa kung sa mga kanta ko, kung walang kanta, mga ganito yung binablog ko. Salamat po.